So yun guys, what's up sa inyo? Muling nagbabalik, Pogiboymigs na naman nga pala to. Samahan niyo ako sa trip ko. Sana trip nyo lang din yung trip ko. Let's go! Ngayong araw, wala naman akong gagawin ngayong araw. Nag-vlog lang ako para i-update kayo na mag-upload na ako dito sa YouTube at baka upload ko rin sa Facebook tsaka sa TikTok. Pero magiging consistent na tayo dito. Like sa paggagawa ng Filipino vlogs, buhay sa America lifestyle, yan. Mag-vlog tayo. Especially summer na dito. Maraming bakasyon na pupuntahan, marami kaming mga gala. So, yun, sasama ko kayo. Ngayon wala akong dalang camera. Ang camera lang na dala ko is yung camcorder. Yun lang yung dala kong camera eh. So sabi ko mas maganda na yung iPhone. Pero sa mga susunod na vlog, mag-vlog tayo sa malaki kong camera para maganda yung vlog natin. Gagawin kong super cinematic para magandang maganda. Pero ngayon wala akong dalang camera. Ito lang, camcorder. Camcorder lang yung dala ko. Yan. Bili tayo ng pagkain, like pizza maybe. Or wings, kung ano man yung meron. Punta tayo dito. Or mag-McDo kaya tayo, no? Ay, layo ng McDo eh. Sige na nga, McDo tayo. Maiba naman. Yo, nakita ko sa app, meron tayong libreng medium <laughs> fries. Oh shit! Bibili tayo ng 10-piece nuggets, medium fries na libre. Tapos bili tayo ng sweet tea. Promise, magda-daily vlog na tayo, men. Mag-daily vlog tayo para maganda. Kayo, comment kayo kung gusto nyo ng maganda H ng 4K camera. Yun yung gagamitin ko, like camera, or okay na kayo dito sa cellphone. Kung okay na kayo dito sa cellphone, edi eto na yung pambablog natin araw-araw. Tapos pag off tayo, dun tayo sa camera. Or kapag magbabakasyon, dun tayo sa camera para maganda. Hi, can I get a 10-piece nuggets?
What was sauce?
Sweet and sour and ranch.
Sweet and sour ranch, anything else?
I got a medium fry for free.
What's good?
0368. And a medium sweet tea.
You said medium sweet tea?
Uh-huh.
244.
All right. All right, thank you. So yun guys, bumili tayo nuggets tsaka ano, no? French fries soup. Thank you po Lord. Bless our food. Sarap ng nuggets.
Gusto ko maging consistent kasi feeling ko wala ganong nasa niche ko, no, yung mga nagba-vlog sa America. Like, meron naman, pero I wanna do what they do, like nagba-vlog lang sa America, pinapakita yung ano. So, this summer, marami tayong bakasyon na pupuntahan. Kaya, sasama ko kayo. So yeah, but if you guys don't mind yung quality nitong iPhone na to, then I'll just keep vlogging on this phone. That will save me a lot of time, easier workflow. So, comment nyo down below kung okay ba tong iPhone pang vlog. Kung satisfied na kayo sa quality, then gamitin natin tong iPhone. Pero kung gusto niyo ng mas magandang quality, camera quality, meron din tayo niyan. Pero comment nyo down below kung sapat na ba sa inyo tong iPhone vlog. So, nag-miss ako ng exit. Kasi nagtatry ako mag-vlog eh. <laughs> So, yun na, pabalik na ulit tayo. Pala, pupunta nga pala tayo sa park ngayon. Yun nga pala yung agenda natin. Mag-exercise nga pala tayo. Iikutin natin yung buong ano doon, parang pabilog na ano. Basta mamaya makikita nyo, tapos meron tubig. So, nandito na tayo sa park. Papakita ko sa inyo yung park na yun. Merong skateboard doon. Tapos may basketball, may playground. Tapos yan, may tulay dito. Dala ko nga pala yung camcorder ko. Mag-record din tayo dito para singit natin sa vlog para malupit. Pang-vintage yung datingan. Yan, tapos meron pang malaking tubig doon, men. Paikot, tapos pwede silang mag-fishing. So sobrang lupit dito. Ito nga pala yung app na ginagamit ko, yung Nike app. Yan. Tingnan nyo, isang buong ikot, 1 mile yan. Yan na. Yan na yung tubig na sinasabi ko. May spot pa dito. Yan.
So yan guys, ganda ng panahon, no? Guys, ito nga pala yung camcorder ko. Kung trip niyo yung camcorder ko, comment nyo down below. Pwede naman ito na lang yung pang-vlog namin kasi. So yun guys, bibili tayo ng pagkain dito sa Joey's. Ayan. Ah! Pero pupunta nga pala tayong Best Buy, bilihan nyo ng electronics, pipick upin natin yung bago nating SD card. Alam ko ni pambablog ko guys. Pick upin na natin tong SD card para malagay na natin sa isa nating camera. Hello. Pick up. Hello, boss. Alright. Thank you. So yun na. Nakuha na natin yung SD card natin. Ngayon, salang na natin tong SD card dun sa camera na gagamitin natin pang daily vlog. So yun guys, ito na nga pala yung pambablog natin. Yan, ito ang DJI Action 4. So ito ang dadalhin natin kapag tinatamad ako mag-vlog dito sa malaki. Yan, so napakaganda nito guys, 4K 60p. So napakalinaw niya, 1 inch sensor. So yun, pag tinatamad ako magdala ng camera, ito dadalhin natin para sobrang gaan lang, sobrang dali. Tapos partneran natin ito, so para mas malupit. Yun lang naman, gusto ko lang naman mag daily vlog dito. Pakita sa inyo yung buhay namin mag-asawa dito. Ngayon wala si Maia, nasa work. So ayan, makikita nyo, dito nga pala yung editing laptop ko. So dito yung gaming PC ko. Kung mag ano man ako, kung mag live stream man ako, yan, may setup tayo. So yan, gaya ng sabi ko, nagla-livestream ako sa Facebook, sa Pogiboymigs. Search nyo lang sa Facebook, Pogiboymigs. Iwan ko na lang sa comment section. Doon ako nagla-live, naglalaro ako ng PUBG, Dota. So yan. Mag-vlog pa tayo ng marami. Dadalhin ko to araw-araw dahil sobrang gaan nito. Dadalhin ko to araw-araw. So yan guys, magla-livestream na ako sa Facebook. See you guys in a bit. Time-lapse muna tayo.
Here.
Oh!
See ya.
No!
Go away. Kill. Reload.
Yeesh!
Enemy kill. Here we go.
No!
Bye.
Ah, come.
Who?
Woo!
Reloading. Stay down. Reloading.
Let's go!